P N P, kinumpirma ang pagkakahuli kay Alice Guo sa Indonesia. Kinumpirma ng Philippine National Police na nahuli na si dating Bamban, Tarlac Mayor Alice Guo. Ayon sa P N P, nahuli si Guo kagabi sa isang hotel sa Tangerang City, Jakarta, Indonesia. Sa ngayon ay nakikipag-ugnayan ang P N P sa mga autoridad ng Indonesia para mapabalik sa Pilipinas si Guo para harapin ang mga kasong isinampa laban sa kanya.